Naka-unli data ka ba pero napakabagal pa rin ang internet mo at hindi mo na mapakinabangan, hindi ka makapaglaro ng online games ng maayos? Tara, turo ko sa'yo kung paano yan pabilisin.
Kunin mo na ang cellphone mo, pumunta ka sa settings. Click mo ang SIM card and mobile networks. Tapos, pwedeng sa dito, pwedeng Globe at kahit anong network. Pindutin mo lang kung ano yung ginagamit mong SIM card na pang data. Pindutin mo lang dito ang access point names.
Baka di mo alam meron na pong virus ang cellphone mo. Click mo lang po ang share button na ito, makikita mo po yung more. Kapag nakita mo dyan na merong logo ng radio dyan na kulay blue kagaya nito, uninstall mo na po agad.
Tapos, gagawa po tayo ng new A P N. Tapos dito mga idol, fill upan po natin yan, may mga arrow. Magbabak muna tayo, ito yung paggagayahan natin. Ito yung ginawa ko, Internet five G, pero pwede nyo naman palitan yung name niyan. Ayan nga, yung name, kahit anong name ilagay nyo dyan. Tapos yung A P N, lagay nyo yung google dot com. Tapos i-okay nyo lang. Tapos dito naman sa ilalim makikita nyo, server one point one point one. O kaya na may nine point nine point nine point nine. Basta once na naset mo na po ito, pwede ka na pong pumili dyan sa dalawa kung alin po yung compatible or mabilis dyan sa area nyo. I-activate mo lang itong new A P N na ginawa mo, okay? Itong ginaya mo sa akin. Mag-back ka lang tapos iset mo siya dyan sa A P N na ginawa mo. I-restart mo na yung phone mo. Ito nga pala yung una kong speed test mga idol na kung saan nga napakabagal niya talaga, umaabot lang siya ng ganyan, no? Pero nung nireset ko na yung aking data yan, in-off ko tapos in-on ko yung data, tingnan mo kung gano'n na siya kabilis. So ganun, pwede nyo rin i-restart yung phone nyo o kaya na may i-turn off nyo lang yung data or i-turn on. Ngayon, mabilis na siya mga idol, nagdedepende rin po talaga kasi siya sa lugar.